Welcome sa ating Hairstyle Episode Preschool Edition! Struggle is real po talaga pag nasa ganitong stage ang ating chikiting.
Kahit
Gaano kakulit, kahit gaano kalikot talian, go pa rin.
ang import
Importante, maganda ang hairstyle niya, diba?
in
Fairness lang, napakadali lang po talaga nitong gawin.
napin
Napakasimple pero bonggang-bongga ang dating. Itong next naman po na hairstyle is may pagka-challenging po talaga.
iting
Paano ba naman may mga baby hair po itong si Darren?
ga
Aside from that, panay po talaga ang pagrereklamo niya.
aside
Alam nyo, siya po talaga ang tipo na gustong-gusto na maganda ang hairstyle niya pero panay ang reklamo naman.
niya man
Parati po talaga akong minamadali ng batang to.
kaya naman
Naman ang ending, ilang beses po talaga akong pabalik-balik. O, tingnan niyo muna ang resulta.
o
Napaka-cute. O siya, itong sunod naman po na hairstyle is napaka-simple and napakadali lang po talaga nitong gawin.
o
Ang una ko pong ginawa dito is nagtali lang po ako ng dalawang beses.
bali
Sunod naman po ay tinali ko po sila together.
ses pagkatapos
Tapos ko naman po sa kaliwang side, sa kanan naman.
then
Ganun pa rin po ang ginawa ko. Bali, tinali ko po sila together.
pagkatapos
Tapos ko naman po ay pull the hair inward.
and then para
Nag-ponytail na po ako. Para naman po mas cute po siyang tingnan. Eto na po at nilagyan ko na po siya ng ribbon.
adava o siya para
Pak na pak. Para sa sunod naman po na hairstyle, eto po at naglagay muna ako ng oil sa buhok ni Darren. Alam niyo, super dali lang po talaga nitong sunod na hairstyle.
alam
Ang problema nga lang is short itong buhok ni Darren. Eto na nga at nag-start na po akong magtali sa buhok niya.
rin
Alam niyo, sobra po talagang nakaka-happy kasi ngayon lang po talaga kumapal itong buhok ni Darren.
niya
Buti na nga lang at naging effective po talaga ang ginawa ko noon sa buhok niya.
butin o siya
Itong sunod ko po na ginawa is tinali ko muna ang buhok niya and then pagkatapos naman po ay tinwist-twist ko lang.
sun
Sunod naman po ay inikot-ikot ko lang po siya.
and then
Para naman mas magandang tingnan, nilagyan ko na po siya ng ribbon.
and charan o siya ito
Ang cute-cute, tingnan niyo. Itong sunod naman po na hairstyle is napaka-simple lang po.
bali
Nagtali lang po ako ng small portion sa hair niya and gumamit lang po ako ng hair tool dito.
pagkatapos
Tapos kung ang hilahin itong buhok ni ate, nilagyan ko na po siya ng ribbon. Sunod naman po ay naglagay lang po ako dito ng mga crystals.
sunod and charan
Para naman po sa sunod na hairstyle, hinati ko lang po ang buhok ni ate ng apat na beses.
bales yung lower
Brinaid ko lang po ang upper portion. Part naman po is tinali ko lang po siya and then pagkatapos naman ay pulled it inward na.
gumamit
Gumamit lang pala ako ng hair tool para hilahin itong buhok niya including the braided hair. Alam niyo, may gagawin pa sana ako nito pero nagreklamo na po itong amo.
hair ko
Fairness naman, maganda po ang kinalalabasan niya.
ada o
Diba? Ang cute-cute. O siya, itong sunod naman po na hairstyle is napaka-simple lang din po.
una na po
Kung nag-ponytail dito, pagkatapos naman po ay gumamit lang po ako ng napaka-cute na pantali na to.
napaka
Napakadali lang po talaga nitong gamitin.
pagkatapos
Tapos naman po siyang i-clip, eto na po at paikot-ikutin lang po siya.
napaka
Simple pero bonggang-bongga ang dating. Itong sunod naman po na hairstyle is may pagka-challenging din po.
ting
Lalo na nga kung manipis lang po ang buhok ng chikiting nyo.
lalo
Bali, ang ginawa ko po ay nag-half Dutch braid lang ako.
bale and then
Sunod naman po is gumamit lang po ako ng mga anek-anek. May pa-request pa nga itong amo ko, nalagyan ko daw po ng mga crystals.
nako and cute
Charan, ang cute-cute. Sunod naman po na hairstyle is napaka-cute din. Bali, itong ginawa ko po ay nagtali lang po ako ng nagtali sa buhok ni Darren.
bale pagkatapos
Tapos naman po ay nilagyan ko lang po siya ng ribbon.
and charan siya
Charan, tingnan nyo. Siya nga pala, kung bet nyo po ang mga pantali, ilalagay ko po ang link sa comment section.
siya.
Thank you so much for watching!